Hilaw na sibuyas, red onion ha, at saka kamatis. Sa totoo lang kabayan, pairing of foods napaka-importante. Bakit? Sir, ano ba yung itim-itim na nakikita dyan? Yan po ay black pepper, paminta. Ang paminta is well known na isa siyang booster. Booster saan? Sa lahat ng mga nutrients na nandito sa pagkain na ito, mas lalo niyang pinapabilis ang pag-absorb ng ating katawan sa pagkakaroon ng tinatawag na piperine. Ano bang meron sa itlog? Meron ka ng protein dyan sa puti. Meron dun sa dilaw, meron ka ng vitamin D, vitamin E, iron, zinc, manganese, kompleto. Full dense yan, except vitamin C. Yan ngayon ang itinutulong ng sibuyas at kamatis. Ang kamatis pag hilaw, mataas sa vitamin C. Pag niluluto, mataas sa lycopene. So kain tayo kabayan ha. Ang sibuyas bakit raw? Napakataas nito sa fisetin at saka quercetin. Ano yan sir? Mataas na flavonols antioxidant kabayan. Para po sa mga kababaihan, kung ikaw napanood mo to at hindi ka mahilig kumain ng mga ganito, lalo na itong raw, okay, hilaw na sibuyas. Alam nyo ba, base sa mga several studies kabayan na nabasa ko, anti-cancer properties ito. Dahil sa pagkakaroon niya ng fisetin at quercetin, it can decrease, ang sabi sa mga studies, test tube man yan kabayan or dun sa panel, kasi merong ginagawang mga eksperimentong ganyan eh. Una sa test tube, the same time, ang panel is dun sa talagang tao na talaga. Napag-alaman nila, okay, etong nandito na chemicals sa sibuyas, it can decrease yung pagkakaroon ng tumor cells, yung pagdevelop ng mga kagaya ng ovarian at breast cancer. Nakakatulong po ito kabayan. It helps also to regulate your menstruation. O kung hindi mo pa alam. Sibuyas, hindi po ba? O konting knowledge lang kabayan yan ha. Kumakain lang ako pero kahit papano, meron pa ring matutunan. Actually, kumain ako ng full meal ko. Eh, lumagpas na ang apat na oras, magjo-duty na naman ako. So ito yung kakainin ko kabayan. Madalas naman ganito eh. Okay? So subukan mo yung ganito. Pairing of foods kabayan. Sa una lang yan, parang hindi ka sanay nga kakain ng mga sibuyas. Pero kapag naumpisahan mo na yan, well, nakakasanayan mo na rin yan. Ilagay mo sa isip mo na maganda ito sa kalusugan. Okay?
Huwag ka mag-alala sa amoy ng sibuyas. Temporarily lang yan. Ang importante yung naasa sa ayos niya sa kalusugan mo. Di ba? Isipin mo, ay isang properties niya to inhibit yung pagkakaroon ng tumor growth. Hmm. Anti-cancer. At ito pa, dagdag ko kabayan. Based sa mga nabasa kong studies kabayan regarding dito sa chemicals na nandito sa sibuyas, alam niyo ang sabi doon, ang mga tao, doon sa kanilang proponents, sa kanilang ginawang panel, ang mga tao na mas mahilig kumain ng raw na sibuyas, they are most likely to develop throat cancer, colon cancer, ovarian and breast cancer. Ayaw mo pa ba yan? Di ba? Kaya, kailangan yung ano, kasi is knowledge lang, yung mai-input na kaalaman pagdating sa inyong kinakain. Okay? So, kain tayo. Sa una lang talaga yan. Mm-mm. Lahat naman sa una eh. Parang hindi mo kaya. Pero masarap ka ba ya? Ang sibuyas, ang, ang talagang lasa niyan is matamis. Mm. Okay. Alagaan po kalusugan kabayan, ha? God bless everyone. Bye-bye.